Oh, ako pinaghanap niyo ng resort eh.
Oo, wait lang.
Oh, yung itlog mo, kamusta na?
Ito. Basang-basa na sa pawis.
Yung itlog mo?
Oo, ma.
Saan tayo?
Oh, lan ang lansa.
Sabi niya, alam mo sino nakakita ito?
Ayun, ayun.
Ay, Ron! Kailangan ka din eh.
Ah, ako?
Kailangan mo pirma. Ito, manager namin.
Manager?
Putang ina mo.
Oh.
Kailangan daw pirma mo.
Ayun.
Kailangan. Rhon Adventure.
Salang ha.
Si Nene yung no, tablet niya. Papahingi nga ako ng ano, yung tsinelas ko dyan.
Wala na.
Ah, iyak eh.
Wala naman eh.
Akala ay aswang. Yung aswang, takot sa bawang. <laughs> Ah, <laughs> pati ako nadamay.
Lahat na eh, tinawag. Pasara mo yan.
Te, na, te, teka. Naalala mo yung nagpunta na kay Apo? Sino yung Jejimon? <laughs>
Ano nakakaya ka mo yung mga yan? Yung yoko eh. Kukulit.
Kapal ang mukha mo, yung iya. Tawa ka ng tawa.
Sino kaya buhat-buhat ng bata? Ba't may uling?
Yung kamay mo talaga. Eh, uli.
May uling, may uling, may uling, may uling.
Wala tayo galang ilaw. Ang ina mo. Ronaldo, baka kay batiin dito.
Ayaw nyo nun, batiin nyo rin.
Ba't?
<laughs> Magbatian kayong dalawa.
Anong ganon?
<laughs>
Pinag-uusapan namin, eh, bis, habang nakamotor kami.
Oh. Mm.
Sabi ko,
Nay, yung talong, yung talong, yung talong. <laughs>
nag-uusap kami habang nagpapunta dito. Sabi nito, mati mo yung uso ni Auntie. <laughs> Yung uso ni Auntie.
Nguso ni Mama.
Pares na pares ang uso ni Mama.
Nguso ni Mama.
<laughs> Ang ganyan.
Putang na to mga ito. Nguso na lalo mo yun.
Oo nga, auntie. Sabi ko, naalala ko si Mama.
Sabi ganyan. Yun nandun tayo sa, yung vulcanizing na ano, sarado.
Oo.
Yun, nandun tayo eh. Tawa ko na sabi ko, oo nga no.
Tapos, nung pagtigil, yung pagtigil, nilalait tayo sa pagkain.
<laughs> Oo. May bangus.
<laughs> May bangus.
<laughs>
Nakaganon.
Sino mo sa bag? Uy, ayan yung dalaga mo, ma.
Paano binubuksan ko yung ano? Ay, sinasarado ko yung bag.
Mantake mo, me. Me.
Si Miko, huwag mo iwan!
Ay, ano lagay ng focus?
Kanino ba to?
Ay, yun ang tubig.
Kami nakalimutan namin tuwalya.
Eto, tubig mo!
Baka nito? Atin?
Oo.
Guys, masarap ba yan? Sarap yan?
Sarap to, peace.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Tilapia.
Tilapia? Ano luto? Luto?
With talong.
Oh, oh, ano sa'yo? Masarap ba yan?
Iyaw yan.
Ito nga eh, nasobrahan sa init, pumutok na.
Pumutok na? Ah, grabe, no?
Ganun pala pag mainit, no?
Oo.
Pumuputok. Oh, ayan, oh.
Yan sa'yo, hindi naman pumuputok yung tilapia mo.
Ay, hindi naman, hindi naman. Malamig naman siya, malamig.
Yung talong, yung talong nagkaroon na ng biyak.
Oh, so, is kayong dalawa, no? Ikaw tilapia, tsaka talong. Talagang match na match, no?
Siyempre. <laughs> Dapat yung tilapia mo, may talong.
Ay, ganun.
Oo. Dapat niyasalpa ka ng talong yung tilapia.
Tapos yung talong, ah, yung tilapia, sasalpakan ng talong na may kasamang itlog.
Oo.
Wow naman! Wow! Wow!
Hayop ka. Merong boy white. Tingnan nyo mga tsura nito mga to, oh. Oh, ayan. Nakakita nyo ang pagmumukha niyan? Oh.
Baka mag-team daw kayo.
Yan, nasa niyo.
Ito nyo na yung mga pagmumukha. Diyos ko. Hindi naman mainit. Oh.
Ayun, oh.
Grabe. Hoy, sunblock yan. Hindi lotion na pampaligo. Ano ba kayo? Kaya kasama natin, oh.
Hello! Nakita niyo ba yung aking hot body?
Hot ba yan?
Yes, hot body.
Grabe yung hot mo, ah. Body lang, walang hot.